Mga Gawa chapter seven, verse thirty-two up to sixty. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob. At si Moises ay nanginig at hindi nangahas tumingin. At sinabi sa kanya ng Panginoon, alisin mo ang mga pangyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong kinatatayuan mo ay lupang banal. Totoong nakita ko ang kapighatian ng aking bayang nasa Ehipto, at narinig ko ang kanilang hibik, at ako'y bumaba upang sila iligtas. At ngayon halika, susuguin kita sa Ehipto. Ang Moises na ito na kanilang itinakwil na sinasabi, sino ang sa iyo'y naglagay na puno at hukom? Ay siyang sinugo ng Diyos ng maging puno at tagapagligtas sa pamamagitan ng kamay ng anghel na nasa kanya'y napakita sa mababang punong kahoy. Pinatnugutan sila ng taong ito pagkagawa ng mga kababalaghan at mga tanda sa Ehipto at sa Dagat na Pula at sa ilang sa loob ng apat na pung taon. Ito yaong Moises na nagsabi sa mga anak ni Israel, palilitawin ng Diyos sa inyo ang isang propeta na gaya ko mula sa inyong mga kapatid. Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai. At kasama ang ating mga magulang na siya nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. Sa kanya ayaw magsitalima ang ating mga magulang, kundi siya'y kanilang itinakwil at sa kanilang mga puso ay nangagbalik sa Ehipto. Na sinasabi kay Aaron, igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol dito kay Moises na naglabas sa amin sa lupain ng Ehipto ay hindi namin nalalaman kung ano ang nangyari sa kanya. At nagsigawa sila ng mga araw na yaon ng isang guyang baka at nagsipaghandog ng hain sa Diyos-Diyosang yaon at nangatuwa sa magawa ng kanilang mga kamay. Datapwat tumalikod ang Diyos at sila'y pinabayaang magsisamba sa hukbo ng langit, gaya ng nasusulat sa aklat ng mga propeta. Hinandugan baga ninyo ako ng mga hayop na pinatay at mga hain na apat na pung taon sa ilang o angkan ni Israel. At dinala ninyo ang tabernakulo ni Moloch at ang bituin ng Diyos Refan, ang mga larawang ginawa ninyo upang inyong sambahin, at dadalhin ko kayo sa dako paroon ng Babylonia. Sumaating mga magulang, sa ilang ang tabernakulo ng patotoo, ayon sa itinakda ng nagsalita kay Moises, na kanyang gawin yaon alinsunod sa anyong kanyang nakita.
Na yao'y ipinasok ng ating mga magulang sa kapanahonang ukol sa kasama ni Josue nang sila'y magsipasok sa inaari ng mga bansa, na pinalayas ng Diyos sa harapan ng ating magulang hanggang sa mga araw ni David na nakasumpong ng biyaya sa paningin ng Diyos at huminging makasumpong ng isang tahanang ukol sa Diyos ni Jacob. Datapwat ginawa siya ni Solomon ng isang bahay, bagamat ang kataas-taasang hindi tumahan sa mga bahay na gawa ng mga kamay, gaya ng sinasabi ng propeta. Ang langit ay aking luklukan at ang lupa ang tungtungan ng aking mga paa. Anong anyo ng bahay ang itatayo ninyo sa akin? Sabi ng Panginoon. O anong dako ang aking pahingaan? Hindi ba ginawa ng aking kamay ang lahat ng mga bagay na ito? Kayong matitigas ang ulo at dituli ang puso't mga tenga. Kayo laging nagsisalangsang sa Espiritu Santo. Kung ano ang ginawa ng inyong mga magulang, ay gayon din naman ang ginagawa ninyo. Alin sa mga propeta ang hindi pinag-usig ng inyong mga magulang at kanilang pinatay ang nangagpahayag ng una ng pagdating ng matuwid na ito? Na nasa kanya kayo ngayon ay nangaging mga tagapagkanulo at mamamatay tao. Kayo na nagsigtanggap ng kautusan ayon sa pangangasiwa ng mga anghel at hindi ninyong ginanap. Nang marinig nga nila ang mga bagay na ito, ay nangasugatan sila sa puso at siya ay pinangalitan nila ng kanilang mga ngipin. Datapwat siya palibhasa ay puspos ng Espiritu Santo ay tumitig na maigi sa langit at nakita niya ang kaluwalhatian ng Diyos at si Jesus na nakatindig sa kanan ng Diyos at nagsabi, "Narito nakikita kong bukas ang mga langit at ang anak ng tao na nakatindig sa kanan ng Diyos." Datapwat sila'y nagsigawan ng malakas ng tinig at nangagtakip ng kanilang mga tainga at nangagkaisang sila'y dinaluhong. At siya'y kanilang itinapon sa labas ng bayan at binato at inilagay ng mga saksi ang kanilang mga damit sa mga paanan ng isang binata na nangangalang Saulo. At kanilang pinagbatuhanan si Esteban na tumatawag sa Panginoon at nagsasabi, "Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu." At siya ay nanikluhod at sumigaw ng malakas na tinig, "Panginoon, huwag mong iparatang sa kanila ang kasalanang ito." At pagkasabi niya nito, ay nakatulog siya. Amen.